Importante na maging balanse ka sa lahat ng pagkakataon.
Sarap ng kinilaw.
Hindi lamang sinusuportahan opinion, otoridad, biktima, kundi maging mga suspect nang sa gayon, meron pang makatotohanan ng pagbabalita.
Mm. Wow. Mm. Gawa ko yun. Mm. Sarap. Mm. Yummy. Lami kaayo. Okay kaayo.
Linggo, alas siyete ng umaga, dito sa G M A.
Alam mo yung bumili ako kahapon ng fresh. Na, alam mo yung, uh, ano, flying fish. Ito yon. Ang sarap pa ng karne ng flying fish, yung isda. Tapos ginawa kong kinilaw. Ayan. May halong ano yan, iba't iba. Mmm. Sarap. Super yummy. Mmm. May radish. Tapos may onion, tapos um, ginger, suka, kalamansi, tapos radish, pipino, tapos pinaghalo-halo ko. Super sarap. Grabe. Ayan guys, kain kita. Mm. Mmm, sarap. Mm. <laughs> Lami kaayo. Okay kaayo. Ayan no. Mm. Lami kaayo, mga unta ba? Sige, pagkalami ba? Okay kaayo. Try nyo din. Ha? Guys, try nyo din. Mm. Mwah. Lami. Mm. Mm. <laughs>
Signature piece in a nice coat.